Ang pinakamahirap bilang isang florista dito sa Saudi Arabia ay yung mag-a-adjust ka ng budget para sa gusto nilang design.
Ay jet.
Hello mga bi, ako nga pala si KOMI and this is your Masayahing Bubuyog, Happy Florista ng Saudi Arabia.
Hello? And masayahin bubuyog.
Kaya for today's video, gagamit tayo ng black na tray.
Yo.
At meron palang mga daladalang mga pabango itong ating customer.
At
Para makamenos gastos, sinuggest ko na wag na namin balutan. Tanggalin na namin sa box at ipakita namin yung ganda ng mga bote. O, thirty real din yan, tatlong yan, babalutan mo. Kasi nga, ang gusto ng customer natin, yung makamenos sila ng gastos at maging swak na swak lang sa budget nila. Parang tayo mga Pinoy, gusto natin mura, pero maganda. Wala namang problema sa mga ganun mga bi. Kaya tutulungan natin sila.
Kaya sila.
So gumamit pala ako ng isa't kalahating bloke flower foam.
Isa't ng
Babalutan na natin ito ng plastic cover.
to tape ang
Using scotch tape, isisecure lang natin ang floral foam dito sa binabalot natin. Pakadamihan para hindi talaga matanggal.
matanggal
Kasi mga bi talaga binababad ko ng mabuti yung mga floral foam natin.
yung para
Para pag linagyan mo ng bulaklak, magtagal talaga yung mga bulaklak. So lagyan na natin ng mga scotch tape tong ilalim ng mga pabango.
so
Si mga bi. Pag ginamitan mo na mainit na hot glue, may tendency na matanggal talaga dahil glass yung pagdidikitan ng pabango natin.
B blue ga
At syempre, kung may scotch tape na siya, ay madali mo lang matatanggal yung mismong pinagdikitan ng hot glue natin.
ten siya gal
So ipe-prep lang muna natin itong mga rosas na to.
ten to at kaya
Gusto nyo ng malaking design, gusto nyo ng mas maraming bulaklak. Ang ginawa ko mga bi ay pinabuka ko na lang itong mga rosas.
tas mga
Tinupi-tupi ko lang yung mga petals niya para talagang lumaki talaga.
ga kung eh dyan ang
Ekstrang trabaho pero kung makakamura naman sa customer, go na go ako dyan. So lalagyan na natin ng glue itong foam natin para talagang dikit na dikit siya, di ba? At hindi matatanggal pag nag-arrival of the event na sila. Wala, ano yun?
Huy!
So idikit na natin yung pabango sa ilalim, isa sa kaliwa, isa sa kanan.
Mga
Tapos yung kabila naman, itusok lang natin sa may sponge.
nan
Itong lalagyan na ng gold naman ay sa kabila.
itong gold la go
O, di ba? Perfect. So dahil nakikita pa yung mga sponge natin ay maglalagay tayo ngayon ng leather ferns. Pinutol-putol ko lang ito para medyo maliliit, para hindi masyadong magastos. So lalagyan lang natin sa likod para magkaroon ng konting background at maglalagay tayo ng mga rosas.
tos para
O di ba mga bi, ang laki na ngayon ng rosas natin kasi ginamit natin yung technique kung paano ibuka-buka ang ating mga rosas.
ten kung
So ten pieces pala na red roses yan.
so yan at
Kita nyo naman, sakop agad lahat. At dahil oversupply kami ng wax, eh, naglagay na rin ako ng wax kasi maganda naman. So free na lang ito kasi gagamit ako ng gypsophila para maiba naman.
so eh
Tsaka syempre malalanta na lang to eh, sagad ko. Tulad ito, naglagay pa ako ng stoma.
ko na ma
Nag-iisang piraso na lang kasi ito kaya linagay ko na rin.
o mer ang
Diba? Tuwang-tuwa yung customer. At syempre, spray na natin yung bulaklak. Water, water. Sa mga nagtatanong bakit malabo yung tubig na yan, eh naghalo ako ng liquid freshener dyan.
ayan dyan big
Para pag in-spray mo yung tubig, may konting bango. So linagay na rin natin yung gold ng ating customer kasi alam mo naman, malakasan ito.
pag ang so
So ito na mga B, tapos ng ating arrangement. Natuwa ba kayo sa arrangement natin for today's video?
ah eh at ang
Eh kung ganoon ay mag-comment down below na. At syempre, huwag natin kakalimutang i-share ang video na ito dahil malay nyo, kayo na ang susunod.
ikas.